Ito, mga ka-farmers. What's up, mga ka-idol? For today's video, mga ka-idol, na ako ipakita sa inyo ako ang gitanom nga kuan, mga ka-idol, kini kalbasa, kalabasa, mga ka-idol, oh. Na mga ka-idol. Yan. Yan, mga ka-idol. Ito yung kalabasa ko na tinanim. Ito, mga ka-farmers. Ito, mga ka-farmers. Ito, dito lang to, mga ka-farmers. Maggawa pa ako ng marami na marami pang lalagyan doon, mga ka-farmers. Gawa pa ako niyan marami para yan, dito lang na siya maglaki, mga ka-idol, mga ka-farmers. Lagyan ko na lang dayon ng pa doon pa balay-balay para dyan lang, para hindi na kumalat yung kuan. Lagyan ko na lang ng balay-balay. Dito lang siya hantod nga maglaki, lumaki ng lumaki, mga ka-idol. Yan. Ipakita po nako sa inyo yung mga bunga ng saging ko, mga ka-idol. Bunga ng saging ko, mga ka-idol, oh. Yan, marami. Marami yung bunga, mga ka-idol. Sobrang dami na. Madala, mahapit na yan makukuha, mga ka-idol, ha, malapit na yan makakain. Ang bayabas, ka-idol. Ito, mga ka-idol, yun. Lalagyan ko pa yan ng lupa. Saka taniman ko pa ng kalabasa, mga ka-idol. Yan.